Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog. So for today's video, bago nga pala ang lahat, ako'y magpapakilala muna sa inyo. Ako si Marie Chris, isang domestic helper dito sa Greece. So for today's video, ito na yung continuation ng aking interview sa aking kaibigan na dating followers sa Facebook. Siya si R J and galing din siya sa agency and yan. Samahan niyo ako na interviewin siya kung ano yung nangyari sa kanya after niya na makarating dito sa Greece. <laughs> Yun, so yun.
Pag ganyan-ganito na lang.
Ayan. So, be, kailan ka dumating dito sa Greece?
Ano, dumating ako dito last November fifteen, two thousand twenty-two.
two thousand twenty-two. So, twenty-three, magto two years ka na.
Oh, this coming November.
Ah, ang bilis!
Hmm.
Pero natapos mo yung kontrata mo sa amo mo?
Actually, hindi.
<laughs> So, bakit? Anong nangyari?
Um, may mga bagay kasi na hindi mo naman siya inaasahan. So, the prob yung problema totally hindi naman sa'kin, eh.
Oo, oo.
Sa kanila naman na sa kanila naman.
Ah, pero maayos naman yung pag-alis mo sa kanila?
Yung Maayos naman kasi nung maayos yung pag-alis ko, pero sa nangyari hindi maganda. Pero hindi na lang natin siya ime-mention.
Okey.
Pero, ah, nung nagsabi ako na gusto kong magpakuha sa agency na na kung saan under pa naman ako nila kasi hindi pa tapos ang two years ko.
Sige, sige. Mm.
So, sa kanila na ako nanghingi ng ano na i mag hindi, ip magpapakuha ako, babalik ako sa agency.
I-release ka na? Agency. Ah, okey.
So, nagpakuha ako sa agency, ayun, tinulungan naman ako na oo, makaalis dun ng maayos.
Na makaalis dun? Mm. Pero wala namang pinabayaran sa'yo?
Wala naman. Pero, ah hindi ko na lang din i-ano, may mga bagay na nabitawan na salita yung employer ko.
Yung employer mo sa'yo?
Pero hindi niya naman na din nung umalis ako hindi niya naman din parang hindi niya minean yung sinabi niya. Pero ayun, nakaalis naman nakaalis naman ako ng maayos kasi pumunta pumasok sa bahay yung na ano ng agency, kinuha ako ng maayos.
Oo. Nasak hmm.
Yun naman, wala namang ano.
Ah, so yun guys, kung halimbawa ano, sabi ko nga sa inyo, lahat naman ng bagay na pag-uusapan, 'di ba? Lalo na kung alam niyo na wala kayong ginagawang mali sa, ah, employer niyo kasi lahat naman tayo hindi perfect, eh, hindi tayo perfect, 'di ba?
Alamin niyo lang oo. Alamin niyo lang ang karapatan niyo talaga.
Hmm, oo. So yun.
'Pag pumunta kayo sa isang bansa na pinuntahan niyo.
Oo, oo. So yun.
Yun.
So hindi mo pala natapos yung kontrata mo. So ngayon ano na yung trabaho mo? Naka full-time ka pa rin?
Ngayon kas Full-time ako. Ah, kasi siyempre yung may maga
Ilang araw ilang I mean, ilang oras yung trabaho mo sa isang araw?
Doon sa dating amo ko, basta stay in ka, hindi ka mag-expect na walong oras trabaho mo.
Mm.
More.
Oo, oo, oo.
Oo, siyempre minsan, alam mo naman yung mga European, like Greeks din kasi 'pag may mga tipon-tipon, oh, 'yan.
Mm. Oo, oo, oo.
Minsan, pasalamat ka kung Magsabing tipon-tipon, may mga party, sa labas sila. Pero kung mag-i-invite sila ng mga bisita sa bahay, yun yung pinaka hindi naman sabihin nating worst nating mga kasambahay.
Oo, oh. Mm. Kasi kahit naman saan nangyayari yun, eh, 'di ba?
Hmm, kasambahay.
So yun.
Ah, so ano yun lang, parang umabot siya ng twelve hours, minsan thirteen hours din.
Ah, pero fix yung sahod. Pero ngayon 'di ba wala ka na sa amo mo, ano naka-live out ka na?
Fix yung sahod. Ngayon na sa awa naman ng Diyos, may good Samaritan na libre na yung tirahan ko.
Oh, talaga napakaswerte niya 'no, biruin mo pumunta siya dito nakalibre ngayon ngayon yung nung umalis siya sa amo niya libre naman yung tirahan niya.
Nakalibre ako ng tirahan.
<laughs> Ano anong angel ba yung nakagabay sa'yo?
Mhm.
<laughs>
Hindi, may good maganda lang din yung ano pero kahit libre yung tirahan mo, pero magkusa ka na magtulong ka kung anong pwede mo itulong sa bahay.
Oo, oo. Pero ang trabaho mo ngayon eight hours na lang?
Eight hours na lang yung trabaho ko.
Ah, so anong oras nag sa anong oras ka nagsisimula?
Ah, yung sa, ah, full-time ko is na eight hours is starting ako ng twelve ng tanghali hanggang eight ng gabi.
Oh, 'di ba yun ang kagandahan 'pag live out ka, makakapili ka ng oras na kung ano yung gusto mong oras ng trabaho.
Oo, pero may disadvantage sa pagiging live out, 'di ba? Yung sabi yung disadvantages sa pagli-live out, siyempre magbabiyahe ka everyday and then may mangungupahan ka ng bahay.
Okey, ano yung ano yung mga disadvantage? Mm.
Dito kasi magbabayad ka ng tubig, bahay, at saka kuryente, internet mo, so pagkain mo pa.
Okey, ikaw lang sinuwerte kasi hindi ka nagbabayad ng bayad. Oo, internet. Pagkain.
Pero thankful ka kung sa mga employer na pinapasukan mo ng eight hours, may libre kang pagkain.
Oo.
So, parang hindi mo na rin kailangan magluto pagdating sa bahay or le or or else kung gusto mo talaga kumain ng mga pagkain natin na gusto mo pang kumain, magluto ka sa inuupahan mo, 'di ba?
Mm. Oo, oo, oo.
Mga gano'n lang. Pero kung gusto mong makatipid, kung kuntento ka na dun sa pinapakain ng employer mo sa bahay bago ka umuwi, eh, di okey na rin 'yan, 'di ba?
Oo, 'di okey na makakatipid ka 'no, oo.
Makakatipid ka.
Tapos ano yun, ilang araw trabaho mo?
Trabaho ko dun ng eight hours is Monday to Friday, eight hours.
Mm.
Then Saturday, half ah, four hours, half day.
Ah, pero yung sahod mo full ano yun, kumbaga naka-fix siya?
Naka-fix yung salary ko dun.
Ah.
Gano'n.
Okey lang ba malaman yung sahod mo?
Secret.
<laughs> Tapos the rest ng oras mo sa Sabado nagpa-part-time ka?
Secret na natin 'yan. Ah, actually depende 'yan sa inyo kung ano niyo kayang ng katawan niyo. Kasi ako, ah, nakakuha ako ng part-time na talagang ginawa ko na siyang regular part-time.
Mm. Mm, mm.
Monday, Wednesday, and Friday, naka three hours ako. Mula alas nuwebe hanggang ah, mula eight or eight thirty hanggang eleven thirty.
Hmm.
Ah Three hours bago ako papasok dun sa, ah, regular na work ko talaga, na full-time.
Pangalawa ah Oh.
So, three hours every Monday, Wednesday, and Friday, and then six hours sa Saturday.
Mm. Kung ano yung ma mai-advice mo sa mga bagong pupunta dito? <laughs>
Hindi, based on my experience kasi, as long kaya niyo mabait naman mga employer niyo, tapusin niyo yung kontrata niyo.
Kontrata.
Antayin niyong magawa yung I D niyo, lumabas ang I D niyo.
Mm, mm.
Kasi ito yung nangyari nga sa akin, na hindi nga pa naayos. Naayos na, I have my B Q C, may papel na akong hinawakan, yung hindi ka pa nakapag-fingerprints.
Mm.
Pero sa awa naman Diyos, mabait naman yung employer ko na inalisan. Ewan ko kung ano yung usapan na nangyari, kung bakit naging na napagkasunduan na i-continue yung aking working permit. So, I'm waiting na lang talaga sa pagpi-fingerprint.
Fingerprint, ah.
Yung area kasi kung saan nakaano yung papel ko, medyo, medyo, itong area na to, ito yung pinakamaraming applicants ng migrator or nagtatrabaho dito na O F W.
Is matagal. Oo. Mm.
Yan ang pinakamaraming mga applica-, applicants na pinaprocess. So, hindi lahat ma-accommodate in nasa in a year.
Oo, in a year, in a year.
Sa yun, sa pagpi-fingerprint.
Mm.
Unlike yan kay Marie Chris, saglit lang kasi iba ang area niya, mas mabilis.
<chuckles> Five months.
Five months.
<chuckles> So yun nga, yung sa mga nagtatanong, hindi talaga pare-parehas dito naka na nakukuha agad-agad yung resident permit.
Sa ako, magto two years na, wala pa. Hmm.
Merong matagal, merong may mat mabilis.
Pero, hindi. Pero depende din yun sa employer kung paano nila ipaprocess.
Tsaka merong malalakas kasi, eh.
Meron kasing employer na talagang sinasadya na patagalan kasi may purpose sila na gusto nilang mag-extend ka sa kanila.
May oo, oo. Pero hindi talaga tsaka meron din naman din sabi nila na may mga magagaling na lawyer na naaano.
Oh, yun nga dito kasi, halos lahat dito, di ba, lawyer dumadaan yung papel natin.
Oo, oo. Mm.
Yung mga kung gusto mo mag-apply ng, mag, mag-renew ng permit, lawyer talaga.
Mm.
Di ba?
Ayun, so mas okey sa'yo, mas okey ang live out or live in?
Depende na lang din.
Na nakadepende sa tao 'no?
Nakadepende sa tao. Pero kasi, sa nangyari sa akin ngayon, syempre, yung kahirapan ng live-in, yung na, nakaalis ako sa kanila, siya naman yung guminhawa, yung, yung oras na pinagtrabahuhan ko ngayon.
Oo, kasi eight hours ka lang, eh, 'no?
Oo. At saka yung lahat ng benepisyo na ibigay ng mga employer nyo.
Mm.
Depende sa pinagkakasunduan. Kasi kung yung employer mo nga yung kumuha sa iyo sa Pilipinas, may kontrata kang pepirmahan.
Oo. Pipirmahan, mm.
Yun yung babasahin mo kung ano yung binigay nila na kontrata sa iyo.
Hmm, kontrata, mm, mm.
Kasi we, as kami ni Chris, ang nangyari sa atin, di ba, yung pinirmahan natin walang benepisyo.
May ano naman, kumbaga, yung sa Greek, meron din.
May holiday ka, double pay ka sa holiday.
Ah, yun. Yun ang wala.
Yun.
Yun ang wala.
Yun ang wala kami.
Yung mga bon mga bonus, ganun, wala.
Hindi wala. Uh, bonuses and public holidays.
Okay, wait lang. Ayan, i-ano natin to konti.